Nagtatensyon sa pagitan ng panel ng Department of Justice at kampo ni Senadora Leila de Lima sa preliminary investigation ng mga kaso laban sa senadora. Sinabi kasi ng kampo ng senadora, hindi nila kinikilala ang jurisdiksyon ng D O J sa kaso. Nakatutok si John Consulta.
Submitted na for resolution ang kasong isinampa sa D O J na paglabag sa Graft and Corrupt Practices Act at Dangerous Drugs laban kay Senator Leila de Lima at sa kanyang dating driver bodyguard na si Ronnie Dayan at umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa. Sa preliminary investigation, tinanong ng D O J ang mga eksaktong sinabi umano ni Kerwin kay nooy Secretary de Lima sa Burnham Park sa Baguio noong November nineteen, twenty fifteen na nakunan pa ng cellphone ng kanyang live-in partner.
Sa una pa lang na binigay ko, alam na niya kung saan galing yung pera ko. Ang pera na binibigay ko ay galing sa drug, drug money talaga.
Ilang beses hiningi ng D O J panel mula sa abogado ni Senator de Lima ang counter-affidavit ng senadora. Pero giit nito, di nila kinikilala ang jurisdiction ng D O J sa kaso.
Not only jurisdictional issues, Your Honor, we also ask for the inhibition of the panel of prosecutors.
Under the rules, you're supposed to file your counter affidavit within ten days. Today is exactly the tenth day.
Maya-maya lang, tumaas na ang tensyon sa pagitan ng panel at kampo ni Senator de Lima.
Your Honor, I was, uh, I'm asking for the minutes of uh, today's hearing, Your Honor.
We will give you a copy of the resolution. As I told you, we gave you all the opportunity to file your counter affidavit. I wanted to give you another opportunity, but you cannot give your commitment. Anyway, I don't want to raise your voice on you.
<laughs> No, Your Honor, I think, I think.
Submitted na for resolution. If that is, please review your Rule one one two.
Giit ng kampo ni de Lima, nakahanda na silang gumawa ng ibang legal na hakbang sa mga darating na araw.
Cellphone?
Yeah, maski two seconds lang.
Alam niya, si, si Ronnie, I don't think he has your number because he, as I said, he does not know you. I don't have your number because I definitely do not know you. Check it out. Records. There cannot be any conversation between Ronnie and Kerwin because they do not know each other. They do not know the cell phone numbers of each other. And even si Espenido, dahil hindi nga sila magkakilala. I also do not know your number because I really do not know you. Please. Alam ko may mga dahilan kung bakit napipilitan kayong ituro ako. Now, hindi ko kayo pipilitin, although I'm telling you, I forgive you. I forgive both of you. I forgive all those other believed witnesses na mga nagsinungaling din sa House inquiry. Hindi ko po kayo sinisisi. Hindi ko, hindi po ako talaga galit sa inyo. Galit po ako dun sa mga taong gumagamit sa inyo. You are both vulnerable. Ginagamit kayo para siraan lang ako. Doon ako galit. And I will know in due time who they are. Please, susubukan ko lang. Nag-aapil lang ako sa inyo. Magsabi na kayo ng totoo, na hindi totoo yung sinasabi niyong kilala kita, tumanggap ako, et cetera, et cetera. As I said, trust the Senate. Wala naman kayo ngayon sa P N P, wala naman kayo ngayon sa D O J, wala pa nga, wala naman kayo sa N B I. You are in the Senate now. So if you tell the truth, my colleagues, I think, will protect you. Yan po ang pakiusap ko sa inyo. Uh, marami pa akong punto dito. Pero I'm, I'm running out of time kasi yung pagkapatay ho kay Mayor Espinosa.
Yeah. Anyway, next time you'll be given uh, more time uh, in the next
Lahat kasi galing pa siya kay Chief P N P.
Sagutin niyo lang po ang tanong ko kasi limitado nga ang oras. Sana ho mga diretso, diretso rin ang mga, mga sagot.
Yes, yes, Your Honor.
Meron ho bang nag-access? So hindi mo maalala. Meron bang nag-access kay Mayor, Es- Mayor Espinosa bago niya ginawa yung mga yung kanyang affidavit, both the original and the supplemental affidavit?
Wala akong natandaan, Your Honors.
Wala kang matandaan. Now, on, on your oath, yung bag, uh, meron ho bang nagsabi sa iyo ngayon? O meron ho bang pumipilit sa iyo bago kayo nag-appear ngayon na i-corroborate mo yung sinasabi ni Kerwin na sa'yo tumawag si Ronnie Dayan para magpa-bridge sa kanya? May bali, meron po akong impormasyon. Pero I'm giving you the chance na magpakatotoo, sabihin po ang totoo. Meron ho bang pumipilit sa inyo na baguhin mo yung denial mo last hearing na hindi mo kilala si Ronnie Dayan dahil hindi ka rin niya kilala? Ilang beses na rin ho niya yan sinasabi nung nasa House inquiry pa lang at inulit na naman. Kayo, inulit mo na naman na hindi mo rin siya kilala. So before you appeared today, because I have an information, meron ho ba pumipilit sa'yo na segundahan mo, i-corroborate mo yung sinasabi ni Kerwin para more or less magkakatugma kayo?
Sa ganun, uh, Your Honors, uh, sa natandaan ko lang galing dito nung second Senate uh, inquiry natin. Uh, ang Panginoon lang may alam, Your Honors, pero sa akin lang talaga,
Yes or no? Sabi, binabanggit niyo po ang Panginoon. So dapat ho magpakatotoo po kayo. Huwag po kayong matakot. Nasa harap kayo ng Senado. Please trust the Senate to try to protect you or protect you if you tell the truth.
Totoo, Your Honors, mayroon tayong Panginoon, ano. Pero ito pagkataon ngayon, parang iba na ang nangyari ba? No, sa dito lang iba nangyari, pero sa sa ganun lang, Your Honors, kung affidavit lang ni Mayor ang uh, kay Kerwin, yung pagdamay ni Kerwin sa akin,
P N P Chief De La Rosa, why are you smiling?
yung pagdamay ni Kerwin sa akin na idinawit ako sa kay Dayan, uh, wala akong natandaan, Your Honors.
Please, under oath. Katulad ng sinasabi ni Senator Sonny Trillanes, maaring ngayon makakalusot kayo sa mga kasinungalingan nyo. Lahat naman po kayo may mga punto. Kayo, Kerwin, and Ronnie. May mga sinabi kayong totoo, pero meron din kayong mga sinabing hindi totoo. At sigurado po ako na yung hindi totoo ay yung tungkol sa pagtuturo sa akin na tumanggap ako kay Kerwin, may kinalaman ako kay Kerwin, nakilala ko yan si Kerwin, tumawag ako kay Kerwin, lahat po yun, hindi totoo. Yes or no? I want to give you that chance. I know, I think you're also a good man. Huwag kayong mag-alala. Kung magsabi kayo ng totoo ngayon, may, maybe I can plead my colleagues to also give you protection. Just tell the truth, please.
I tell you, ma'am, ang Panginoon magpawalang sala sa iyo, ma'am. Kung wala kang sal- walang kasalanan, ma'am. Pero sa akin naman ngayon, uh, talagang uh, hindi, hindi, ma'am.
Hindi po yung tungkol sa akin ang tinatanong ko, tungkol po sa inyo. But I want you to, to I will go back to you para hindi ho nagsasayang ang oras natin. Missus Son, pag-isipan niyo po, konsyensya niyo po. Missus Son, I was referring po to Espenido, <laughs> not, not you, Missus Son. Okay, Missus Son. So nasab nasabi niyo nga ho na pinipilit nga yung asawa niyo na maghanap ng pwedeng tumira kay Mayor Espinosa for a sum of five hundred thousand pesos. Totoo po yun, di ho ba?
According to my husband, yes.
Yes, according to your husband. Your husband is no longer here and therefore he cannot confirm or deny that.
Yes.
But I think we can trust you enough to tell us kung ano talaga ang sinabi ng asawa niyo. So totoo po yun, di ho ba? Kasi ang susunod kong tanong, sinabi rin ho, ng, sinabi rin ho ba ng inyong asawa kung bakit pinapapatay ni Mister Marcos?
Hindi po niya sinabi.
Hindi po kayo nagtanong.
Hindi po.
Napakahalagang punto po yun eh. Siyempre, since siya ang sinabihan, siya ang pinakiusapan, or order, whatever it is, o siya yung pinipressure, maghanap ka ng pwedeng pumatay kay Mayor Espinosa for five hundred thousand. Then I'm sure, I think your husband, matalino naman siguro yung asawa nyo, siguro nagtanong siya kung sino man ang nagbigay sa kanya ng order, like Mister Marcos, na bakit niyo po pinapapatay si Mister Espinosa? So sa inyo pong, at your level, you cannot say anything about that because your husband did not tell you about that.
Uh, he did not tell me about it. I was just wondering, ma'am, if uh, if the if it was Mayor Espinosa he was referring to, and he told me that yes, it was Mayor Espinosa. And and I was just uh, wondering because Mayor Espinosa is under the Witness Protection Program, and why should he be killed?
Na gustong ipapatay.
But I did not ask him.
Okay, as I said, very limited. Marami pa sana ako mga follow-up questions dyan. Mister Laraga, no, wala, wala na ho ba? Ikakasal na siya? I can reserve that kung meron pang further hearing. Yes. Mister Marcos, totoo ho ba na kumpare nyo si Paolo Duterte?
Hindi po, ma'am. I never met Paolo Duterte. Hindi ko po siya kumpare. Hindi ko po siya kumpare, Your Honor.
Si Bong Go, ano ho ba ang pagkakilala nyo sa kanya?
Nakikita ko po siya sa T V, laging katabi po ni Presidente.
Never ka pong tumawag kay Bong Go.
Never po, ma'am.
Ang Pangulo, never kang tinawagan?
Never po, ma'am.
Meron bang nag-access sa'yo na nagre-represent na pinapunta siya ng Pangulo?
Ma'am, kindly repeat yung last question po. Hindi ko po ma...
Meron ho bang pumunta sa'yo? Narinig ho natin na inabuswelto ng Pangulo si Dolina. Di ho ba? As usual, katulad nung sa Matrix noon, ang inabswelto lang niya sila Governor Espino, saka yung iba, pero hindi si Senator Leila de Lima. Dito na naman, yung kay, dito sa usapin na ito, sa listahan ni Kerwin, inabswelto si Dolina. Alam niyo ho ba kung bakit inabswelto? Well, of course, sinabi ni, ng Pangulo, Na hindi, wala siyang kinalaman, nagkamali na naman kami dyan. Katulad ni sila Governor Espino. Would you know, in your capacity as P N P chief, ano yung source, ano yung basis ng Pangulo na clear si Mister Dolina? I'm not saying that Dolina is guilty. I'm not saying na kasabwat siya dyan. But I just want to understand bakit the President again was much too eager, again, to clear, absolve someone in that list. Pero syempre, hindi never ho niya sigurong gagawin na i-absuelto rin si Senator Leila de Lima.
Honestly, Your Honor, I'm not privy to that uh, particular uh, decision of him, why he, uh, bakit niya inabsuelto si General Dolina, Your Honor. Hindi po namin napag-usapan yan, Your Honor. The, as I understand, the President has his own, uh, he's conducting his own investigation, Your Honor. Meron, meron po siya sariling kinakandak na investigation.
So hindi ho galing sa inyo yung information or advice or point na, sir, hindi ho kasama dapat yan si Police Chief Superintendent Dolina kasi hindi ho totoo na may kinalaman siya sa droga. It did not come from you. It really just came from the President himself.
It did not came from me, Your Honor. It did not come. It did not come from me, Your Honor.
Okay, now, sabi ko, kahit marami pa akong tanong, since I have barely two, two, two minutes left, may manifestation lang po ako with the permission of uh, my dear colleagues here.
Go ahead, please.
Thank you po. Alam nyo, hindi po ito a question of choosing which of the testimony of Kerwin Espinosa and of Ronnie Dayan ang totoo tungkol sa sinasabing may connection ako sa iyo, tumanggap ako sa iyo, inuutusan ko si Ronnie Dayan para kunin yung pera na yan na galing daw sa iyo. And it is not a question of choosing who between these two guys ang nagsasabi ng totoo. Kasi sinasabi, sasabihin ko na naman po sa inyong lahat, katulad nung sinabi ko nung last time about yung hindi talaga tayo magkakilala, hindi kita matandaan, na hindi ko nga matandaan kung nakipag-picture ka o hindi, na pareho po kasi nagsisinungaling. Sa punto na yan. Hindi ko po kayo tatanungin ngayon, just like what I did nung, nung si, si Kerwin ay nag-testify. I, I, I avoided doing that. Hindi ko ho kayo i-confront.
Mister Espinosa, Ronnie, dahil mukhang siguro hindi pa kayo preparado para sabihin na yung katotohanan. Kasi sabi ko nga, meron kayong mga sinasabi na totoo. Kasi alam nyo, rin- review ko for the first time last night yung, uh, yung uh, testimony ni Ronnie Dayan before the House inquiry. Dati ko ho kasi hindi napanood yon. Sinadya ko talagang hindi manood. Pero, in preparation for today's hearing, I, I, I watched sa isang YouTube, the full, ilang oras po ako. I'm telling you, marami po akong mga nakikita, maski yung testimony mo, nung review ko rin dito, na talagang may mga butas po. And then it's very clear to everyone, wag na ho tayo magma- magmuang-muangan, na yung mga inconsistencies sa inyong mga pinagsasasabi are not cases of simple, minor, innocuous inconsistencies. These are very serious. These are very glaring. These are very irreconcilable versions of your stories about me knowing you, Mister Espinosa. Ronnie Dayan knows that he does, I do not know you. I know Ronnie Dayan know also that he does not know you. Espenido claims that he does not know Ronnie. Ronnie claims he does not know Espenido. Fabricated. Sandali, sandali na lang po. Please give me this. Uh, kasi, ang sarap po sana ko i-cross-examine kayo eh. But I'm, pre- I'm, I'm avoiding that kasi, you know, baka may opportunity pa rin yung mga handlers niyo na ayusin pa rin yung mga testimony niyo kung makikita na sa line of questioning ko, at sigurado makikita sa line of questioning ko na talagang nagsisinungaling kayo. That's why I said last time, cross-examining you, Mister Espinosa, would be like a cross-examiner's dream. Let's say sa abogado ko later, kung matuloy yung mga kaso na yan. Siyempre, pipili ako ng abogado na magaling mag-cross-examine. Kasi kung pwede lang nga ako mag-cross-examine, I will do that. Si Ronnie rin, ganun din. Kayang-kaya ko pong i-cross-examine kayong dalawa at lalabas na yung mga kasinungalingan nyo. I know your lawyers also know.
Na sinupply nyo lang ang pangalan ko. Marami na po akong mga nakita na mga inconsistencies. Even yung dates na yan, hindi lang po, hindi lang po ang nagkakatalo yung version ni Kerwin tsaka yung version ni Ronnie sa dates. May nagsabi sa akin, I don't know if Espenido can, can confirm that, na yung affidavit po ni Mayor Espinosa, hindi ko pa naman ho nakita yan, ay ang sinasabi, yung pagpunta daw sa Burnham was March twenty sixteen. You, uh, Kerwin says November twenty fifteen. Ronnie says November twenty fourteen. Now, huwag niyo pong pipilitin si Ronnie na sasabihin niya na tama si Kerwin. Kasi nga, paulit-ulit na po niyang sinasabi yun na hindi na siya part of my staff. Wala na po sa kan- siya sa akin. Now, Kerwin, yes, I, I, I'm there. I was there in, uh, in, in, in Burnham on two occasions. Sinabi ko na rin po yan sa mga interviews ko. Magagaling lang yung mga handlers nyo na nalalaman nila kung kailan ako pumunta ng Burnham. After the filing of my C O C last October, the first time I went to Burnham, to Baguio, hindi lang sa Burnham, kundi sa Mines View. Kaya yung mga ibang pictures dyan, I think Mines View yan, was November twenty fifteen. The second one was in March twenty sixteen. Meron po ako mga witnesses, staff ko, security ko, na talagang pumunta kami ng Burnham November twenty fifteen, hindi March twenty sixteen na yun daw ang sinasabi ni Mayor Espinosa sa kanyang mga affidavit at hindi rin twenty fourteen November na no sinasabi ni Ronnie. We never met before. We do not know each other. Yung sinasabi niyong cellphone.
Senator De Lima, uh, we need to rearrange the the configuration of the session hall because we have uh, sige, okay.
Yes po. Thank you so much. Two minutes na lang po. Salamat po.
Just leave me ten seconds to bang the gavel.
Yes. <laughs> Cellphone?
Yeah, maski two seconds lang.
Alam niya, si, si Ronnie, I don't think he has your number because he, as I said, he does not know you. I don't have your number because I definitely do not know you. Check it out.